Ah, pa.
Ayaw niya na nung magandang cellphone. Ay magandang.
So hello yun mga katiyan, hello sa inyo. So kasi ngayon may gagawin tayo. Bibili kasi tayo ng gusto ni Papa na regalo, which is yung relo na tinatawag na G-Shock, no? Ayun, so matagal niya na kasing ano yun, parang hiningi yun nung ano pa, nung simbang gabi pa. So nakita niya kasi na meron akong G-Shock na niregalo din sa akin. Ayun, niregalo lang din sa akin yun nung dating humahawak sa amin sa choir. So yun, nakita niya and nagandahan siya doon. So sinabi niya baka daw pwede siya, ay parang nagparinig lang siya na ano na sana daw may magregalo din sa kanya. So ayun, naisip ko kasi si Papa kasi mahilig siya sa mga ganong regalo tuloy. Mahilig siya sa mga ganong relo, no. So bibilhan natin siya ng G-Shock. Although hindi naman siya ganon kamahal. 150 nga lang yun sa ano eh, sa palengke, no. Pero bibilhan pa rin natin kasi ngayon lang din naman ako nagkapera sa mga tugtog ko, oo. So ayun, bibilhan natin siya ng G-Shock. Tapos mamaya ibibigay natin sa kanya. Titingnan natin kung ano yung magiging reaction niya. Pero sabihin ko sa kanya mamaya, hindi ako nakabili ng G-Shock. Hindi ako nakabili ng regalo, ha? Sasabihin ko sa kanya. Ayun talaga yung pinakang regalo ko na sa kanya ngayon. Ayun, so bibili na tayo guys. Let's go na. <laughs> Sana matuwa yung si Papa. Priceless talaga reaction dun. Tanyo. <laughs> Tara na, bilhan natin si Papa. Tara na. Let's go guys. <laughs> Para sa regalong G-Shock ni Papa. Let's go. Palengke na kami. <laughs> Si Mangot ah. Kuya. Oh. Papa, ito na. Ito na yung pangarap mong G-Shock. Pa, nabili na namin G-Shock mo. <laughs> Bibigay daw si Janta ng 500. <laughs> Okay, sa karating lang namin. Si Papa pauwi pa lang, mamaya na yung uuwi. So, hintayin natin si Papa mamaya. Makita natin yung reaction niya.
Nagalitan pa ako kanina, sinita ako sa gate.
Makulit! Pa, wala akong nabiling ano, G-Shock. Ha? Sunod na lang.
Sabi ko nga, shopping na lang.
Pero sige lang.
Bukas yan. Sa 30.
Ha?
Madami yan sa 30.
Huwag na, hayaan mo na dito.
January, baka meron. January 1.
Sino to?
Tama ba yun? Tama ka kaya. Trip ng bayan. Pero nga. Wala. Tapos mag-iwa kasi lino.
Matamis iyan.
Ah, pa.
Gawin mo ka, oh.
Wow, black.
All black.
Nagulat.
Inabot ko eh. Gulat siya eh. Yung mga pa.
Sabi wala.
Siyempre. That's a surprise. Mawala ka ba naman? 150 na nga lang. Hindi pa kita mabibilhan.
Relax naman.
Akala ko ito ano, 35,000.
Mas maganda, maganda yan.
Wow.
Tamo, pinili namin yan. May Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday pa yan.
Ano to? Libre, ay ano to?
Hmm?
Ilang warranty ito? Ilang taon?
Ilan taon?
Warranty mo na warranty yan. Lax, bagay, bagay oh. Oh.
Ayaw niya na nung magandang cellphone. Ay magandang
Tingin. Naks, <laughs> pogi, Robin. <laughs> Ayaw mo ka.
<laughs>
Pogi, tontuwa.
Hanep. Naks na.
Ano ba? Ganda?
Tuwan-tuwa ang papa mo.
Si mama, bigas lang dyan, okay na. <laughs>
Dapat sinurprise nyo din ako sa bigas. Di sana nagdala kayo tig 5 kilo. Tuwan-tuwa ako niyan.
Wala na, sinabi na sa'yo ni Jandar, paano pa namin susurprise?
Kaya nga eh. Sinabi niya na eh. Ayaw na magpasok.
Ay, papa, oh, ganda.
Babayusin mo yung buhok mo. Para tagang pogi.
Yan lang muna sa ngayon, susunod.
Sige na. Big time na daw yan.
Higit pa sa relo yan. Baka ano na, golden clock na ibigay ko sa inyo.
Wow.
<laughs> Golden clock. Girl, na ginto. <laughs>
Tuwan-tuwa! Oh, tingnan mo.
Ay, naku.
Tago ko dyan.
<laughs> Okay ba ba? Okay ba? Ah! <laughs>